Ang solid naman nitong 50% off na New Balance. Mala Lakers ang colorway, magkano? 1,997 lang to. Oy, sapatos ni Luka Doncic, nakakapanalo lang, idol, oh. Almost triple white, naka 50% off na. At ang kapakampi niyang si LBJ, <laughs> idol. 50% off na rin tong Next Gen, tol. Ito, 947 na lang to ang naghanap ng lifestyle sneakers na Airwalk. Oy, meron ditong Air Max, naka 40% off na yan. Another New Balance special price, 1,400 na lang to. Lods, grabe naman yon. Special price again. Para sa Airwalk na to, ito na siguro ang pinakamura, 800 pesos lang, idol. 1,600 pesos running shoes ng New Balance, another New Balance na special price. Ang ganda naman ng colorway nito, idol. Hoka, naka 50% off dito. Meron din Sabrina, naka 40% off. Grabe na to, umpisa na natin.
The king of intro is freaking back! Yun! Ayos!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. Andito tayo sa Planet Sports, particularly here dito sa Circuit Mall Makati, idol. And nabalik tayo dito. Sale sila up to 70% off. At hindi lang yan, until March 2, meron silang promo, mga cashback. And kapag meron ka na avail na 2 or more, depende sa presyo, papakita ko sa inyo mamaya. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapindutin mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood. Huwag na natin patagalin to, tol. Ito na yung Planet Sports. Pasukin na natin. Let's do this. Pasukin na natin tong Planet Sports. Dito lang yan sa Circuit Mall Makati, idol. Napaka-solid ng promo nila bukod sa mga discounted na. At eto, meron ka pang cashback, idol, di ba? And thank you to my Planet Sports fam. Maraming salamat sa inyo mga idol. Umpisa na natin. Pakita ko muna kung gaano kalawak itong tindahan ng sapatos. At syempre, bagsak presyo, sale up to 70% off. Let's go. Umpisa na natin tong mga special price. Yan, 1,400 lang tong New Balance na running shoes na yan, idol. Special price, no? Depende yan kung 50, 60, or 70% off, idol. Another one, New Balance. Ayan, no? Bagsak presyo, 1,000 plus lang tong mga ganito, idol. 420 na New Balance. Naghanap ka ng Chuck Taylor na high cut, special price pa rin yan. At discounted na, idol. Ayan yung presyo. 1,400 na lang din siya. Hoy, ganda ng Hoka na to, 5,000, no? Naka 50 off na. Yes, no? Yan, special price where 50% off. Another one, ito yung New Balance Classic na lifestyle sneakers, 50 off na rin yan, idol. At ang presyo niyan, ayan, Nasa 3,800 plus na lang yan, tol. Another one, 50 off pa rin. New Balance, maraming lineup, no? Ayan, 1,800 lang to, idol, no? Yan, oh. Hoka, 40% off meron dito, idol, no? Yung promo nila, by the way, no? Until March 2 pa yon, idol, yung additional cash back. Ang kasali lang dito, no, yung mga 50% off pababa kapag naka-minimum purchase ka nung nandun sa ads kanina na pinakita, idol. Yon, may cashback ka. Solid yun, idol, no? Luka Doncic, triple white, 50% off. Ayan, 4437 na lang siya. Yeah, let's go. Siyempre, kakampi niya ang LBJ naman, 50% off. Etong next gen na purple colorway, magkano na lang to? Ayan, no? 5,337 na lang yan, idol, no? Kasi naghanap ng Airwalk, oy, ganda nito, no? Parang panda ng Airwalk version. 947 lang yan, tol, no? Yes. Oy, Diadora meron dito, idol. Magkano SRP? Check muna natin. 1,795 yung running shoes na yan. Pero syempre, sale na dito. At magkano? 800. Ayun, 800 pesos na lang, idol, no? Meron naghanap ng Air Max, meron dito 40% off. 4,737 na lang yan, tol, no? Oy, sa naghanap ng GT Jump. Ang ganda ng colorway nito. Ang lamig sa mata. Naka 40 off na to, idol. At ang presyo niya, ayan, no? 5,737 na lang siya, idol, no? Solid yan. Oy, Airwalk na naman, no? Lifestyle sneakers yan, idol, no? Simpleng-simpleng, triple white yan. From 1,795, 800 pesos na lang yan, tol, no? Oy, eto pa, oh. Nike Air Max, no? Ganda nitong, oh, Air sa kanyang tang, no? Special price ba yan, tol? Yes. Special price yan at 3,000 pesos na lang from 8,395. Grabe naman binagsak ng presyo nun. New Balance na naghahanap, ito meron pa rito 1,400, idol. Maraming NB, no? Into running ka, ito, isa sa maganda. Special price pa rin, 1,800 pesos naman. Ganda, oh. 40% off Nike Blazer Low meron dito, tol. Ganda rin, no? 2,577 na lang yan, tol, no? Panalo ka na dyan. O, isa naghahanap ng Skechers running, pang walking, meron din dito, tol, na naka-sale. 2,000 pesos na lang yan from 4,890. Okay. Eto pa, New Balance, 50% off yan, tol. Pero ngayon nasa 1,990 Na lang yan, tol. Oy, ganda ng linabas na Skechers na running shoes, oh, 50% off agad. Ito, ganda nito, tol. Oh, 50 off agad yan, idol. From 5,495 to 747 na lang yan. San ka pa, idol? Grabe naman tong Planet Sports na to, tol, no? Oh, Go Run Skechers, 50% off pa rin. Check out natin kung magkano ang presyo nito, tol. Ganda, oh. 2,897 na lang from 5,795, tol. Oy, basketball shoes to, no? 50% off. Oy, pinasok na talaga ng basketball shoes ang Skechers. At ang presyo na lang ay 29997. Meron pa tayong nakita mga basketball shoes, papakita natin mamaya bandang hulihan ng video na to, idol. O ito, running shoes, oh. Lightweight lang to. Naka 50% off na yan, tol, no? Ayan ang presyo niya, Nes. Ayan, oh. Sa 2,000 plus na. And ito, grabe talaga, idol. Ito naman, oh, pang basketball shoes by Nike, 50% off na yan, tol, no? Oh, nakita nyo naman, swoosh and small swoosh <laughs> meron dyan. Oh, magkano yan? 2, ano yun? 4,000 plus na lang, idol. Okay. Kawhi Leonard, ganda ng sapatos nito. Pero ito, kahit sale, medyo pricey pa, tol, no? Bakit naman, Kawhi? Kung si LeBron nagbabagsak presyo, ikaw napakamahal naman. 7,000 pesos pero 16,745 ang SRP niyan, tol. Okay, dito tayo sa pang women's, tol. Sabrina agad ang nakita natin, no? 40% off itong Sabrina na parang tama raw. <laughs> FEU colorway, idol. Ganda, oh. 4137, no? Na lang from 6,000 na plus. Another one, 50% off. Pang women's na to, papakita natin dito muna, idol. Ayan, oh. Running shoes, ganda. 2,397 yan, idol, no? Eto, meron dito Hoka. Naka 50% off kung naghahanap ka ng Hoka, marami dyan, idol, no? Eto, isa, oh, ang lamig sa mata. Naka 50% off at 5,247 na lang. O, sa naghahanap na itong Air Max, ganda ng colorway niyan. Corduroy yan, tol, no? Solid yan, tol. Ayan, no? 4,000 pesos na lang siya. Nakasale na. Isa pa sa malamig sa mata. O, ito, Airwalk pang women's special price. Lifestyle sneakers. Magkano? 800 pesos, idol. 50% off. Ayan, sa naghahanap ulit ng Hoka. Grabe, no? Ang lightweight pala ng sapatos na yan, tol. 4,897 lang yan. Grabe, ang gaan. Gaan ba sa bulsa? Pwede. <laughs> 50% off. Another one, Hoka. Ayan, 4,997 na lang.
Eto, yung parang Lakers ang colorway ng New Balance. Ganda nito, oh. No? Solid, eh, oh. 1,997 lang yan from almost 4,000 pesos. Another one, 50% off. Pang women's pa rin yung mga pinapakita natin na to, idol. 1,997 na lang din yan. Another one, tol. Oh. Same lang din yung presyuhan yan, tol. Yan, oh. 1,997, bagsak presyo na mga running shoes ng New Balance. Skechers pang women's, naka 50% off. Vegan, ganda. Almost triple white. Magkano na lang? 1,500. Oy, Nike. Nakakita tayo dito, tol. Pang women's, 50% off. 3,297 lang yan, tol. Ganda rin ng colorway, oh. Ang lamig sa mata ng swoosh. Airwalk, high cut, meron dito, tol. Pang women's pa rin. 800 pesos. Yan, tol, no? Oy, ito na yung pang basketball shoes na pang men's, no? Pakita ko na sa inyo. Gaganda nito, idol. Panalong panalo to, no? Ayan, no? Sino ba nag-endorse nito? Randle at saka si, ayan, 2,997. Pare-pares yung presyo niyan. At saka si Terence Mann, idol. Itong ganda nito. Yung technology mukhang okay din eh. Hindi ko pa nasusubukan pero soon gusto ko masubukan yung ibang basketball shoes like this. Skechers or Puma siguro, idol. Ito, 50% off. Gaganda ng colorway. Yung gusto ko masubukan talaga sa mga shoes na yan, yung tech nila, idol. Kung gaano katindi, no? Siyempre, yan, 50% off, oh. Solid, no? Panalo. I guess hanggang dito na lang yung video natin, idol, no? Hindi na natin maisa-isa yan. Pang men's, pang women's naman dun sa side na yan. Till next vlog, maraming salamat. Peace out.